My friend, bas asara asara talata talata haba. Ashara ashara ashara. Ah. Uh,
يلا.
Ashara, ashara. Ayun guys. Yung binili namin ano lang, yung sampu-sampu lang. Mm. Tatlong sampu, trenta. Tapos bibili kami mamaya ng tinapay. Thank you. Kasi pag isang kilo, ano eh, twenty-five riyals. So ang kalahati niyan twelve fifty. So ayan namin ang kalahati. Gusto namin ano lang, yung sampu-sampu lang. So hello guys, dito na naman tayo sa Dammam mag-ikot-ikot kasi day off namin ngayon. So shout out lang tayo sa mga followers natin na nagpapa-shout out. So <clears throat> shout out kay uh, Rachel Roncales. Shout out sa iyo idol, kay Brad Rasta ng Jeddah. So maraming salamat idol sa imong mga comments. Then kay Ma'am uh, Cynthia Ordales dito sa Dammam. Maraming salamat madam sa iyong suporta. At sa uh, pinsan ko kay uh, Joseph Dorano. <clears throat> Kumusta dyan idol? Uh, at saka kay Noel from Tabuelan, Cebu. So yan, mamamasyal lang kami dito sa Dammam. So maraming maraming salamat sa mga uh, mga nag-follow sa akin. Maraming maraming salamat sa iyo guys. Ayan guys, mga kasama ko. So maghanap kami ng uh, ano ngayon, makainan dito sa Dammam. Kasi wala kami <laughs> maluto sa bahay. Ayun, mag ano na naman kami mag-ikot-ikot dito. Ayan, mga kasama ko si Jumami at saka si Jerry Boy. Uh, saan kaya kami pupunta dito? Uh, Ayan. Dito lang kami malapit sa Dammam Palace Hotel. Oh. Yan yung Dammam Palace Hotel. Kayo, may mga ano din naman doon, mga ulam, kanin. fifteen lang, pareho lang naman doon sa Kapsahan din. Ayan guys, mga ano pa lang, five minutes pa lang kami nagbabike. <clears throat> Tumutulo na yung pawis namin. Ayan. Ang oras ngayon ay alas, alas otso na ang gabi. Ayan guys. Ito yung ginamit kong panghawak na cellphone ay kaliwang kamay ko. Tapos, ayan, nagbisikleta. Ayan, ito yung kamay ko guys. Oh. Ayan, hinahawakan ko lang siya para hindi halata kasi nahihiya kasi ako pagka nagdala ng stick eh. Pagtingin, pagtinginan ka ng mga tao. So maganda yung ganito lang. Parang pasimple lang ba? Para hindi, hindi halata na nagbibideo. Parang may kausap ka lang. Pero nagbablog ka na pala. Ayan. Kaysa naman magdala ka ng mga stabilizer, mga anong tawag dito, gimbal. Di ba halatang halata na nagbablog. Tapos dito sa Dammam, <clears throat> meron pa, meron talagang mga ano dito, mga tao na naninita. Pero hindi naman gaano, yung mga ano, mapagtripan ka lang na mga ganyan, bawal kasi dito, hindi pa hindi pa talaga dito totally open eh. Kaya marami pa ring bawal dito. <clears throat> Kaya pasimple lang tayo na magbibideo, video. Yan, dito na kami sa Lulu Mall dito sa Dammam. Namamasyal kami kasi ito lang kasing pinakamalapit na mall eh. Na ano namin, malapit sa tinitirahan naming bahay na. <clears throat> Ayan. Dito na naman namin itatali yung bisikleta. Ah, grabe, itong pawis. Huh. Dito tayo sa entrance four, gate number four. Ayan, dito namin itatali guys ang aming bisikleta. Ayan.
Ayan. Oh. Ayan. Dito tayo sa Lulu Mall. Naiwan na naman ako. Huh. Yes, dito na tayo sa loob ng Lulu Mall. Bibili tayo ng pansit na naman. Ayan. Pasok na, pasok na tayo guys sa supermarket. Dito tayo bibili ng pansit sa Lulu Hypermarket. Shout out sa aming silo. Ayan, may pansit na naman dito. Ayan, yung pansit ng Lolo. Sarap po, bagong luto. My friend, basta asara, asara, talata, talata ba? Asyara, asyara, asyara. Ayan. Uh,
تعال تعال لولو جمع لولو. يلا.
asyara, asyara. Ayan guys. Yung binili namin, ano lang, yung sampu-sampu lang. Mm. Tatlong sampu, trenta. Tapos, bibili kami mamaya ng tinapay.
Ayan. Thank you. Kasi pag isang kilo, ano eh, twenty-five riyals. So, ang kalahati niyan, twelve fifty. So, ayaw namin ang kalahati. Gusto namin ano lang, yung sampu-sampu lang. Tayo na lang. Sir, kumusta? Okay, thank you very much. Yung katulad sa binili mo?
Ito na lang sa akin.
Yan yata yan, no?
Lima. Lima ulit.
Oh.
Tamis?
Ito yan? Ito na lang. Tamis na.
Sa akin yung dito na lang siguro.
Hmm.
Ano? At tayo dito o?
Oh, hati-hatian natin yan. Kukuha pa tayo ng isa. Kung gusto matabang.
Oh. Kuha pa isa, sir.
Hmm.
Yung ano na lang, pandesal. Oh, yung ano? Rice bread.
Slice bread, sige. Slice bread yung bibili namin. Ang daming dates dito. Ay, sorry. Pakwan. Ayan, slice bread ang bibili namin.
Real. Sa ano ko lang. Sobra sa restaurant.
Oh, ayan.
Ito abot pa sa restaurant eh.
Tara.
Para tapos apple juice. Ayan. Ayan. Bibili kami ng soft drinks.
Yan yung gusto ko kasi may pambit. Next, next month. Ay, next week.
May WhatsApp
Meron na ako.
Wala sa discount siguro sila.
So yan guys. Akyat na tayo sa taas. Dito kami kakain sa taas. Taas ng lolo. Hmm. My friend. Okay. Ayan guys. Kain tayo guys.